Bebe, sabi ko sa'yo eh, kinain ng pusa, nabuksan yung bag ko. Luray-luray yung plastic ko. Ayun, ang nilinis ko, nasa, yung mga pagkain nasa ibabaw ng box.
Ang, ang tindi naman ng pusa na yan.
Binuksan ang zipa.
Ala.
Yung zipa nakabukas. Tingnan mo yung mga plastic ko. Buray-buray oh. Oh.
Matinding, matinding gutom.
Buray-buray. Tingnan mo yung box ibabaw. Andyan yung mga tinapay na mga pinagkainan. Sabi ko sa'yo, hindi ba maamoy talaga nila.
Eh, saan yun? Um,
Nakabukas eh. Grabing nakabukas. Parang tao nakaganyan. Tapos nakalabas yung mga lawit-lawit.
mautak.
Mauta. Sabi ko sa'yo. Pag tinapay na nakabukas, maaamoy na nila.
<laughs> Tinext ko yung ano.
Wala ka nang makain ngayon.
Okay pa na. Tinext ko si Pandan. Sabi ko, pwede mo mabigay sa akin yung number ng pyesa. Sige, sino ka?
Ang alin? Number, ah.
Yung pisa. Kaya sabi ko, hindi ako sasakay. Eh, hindi ko naman, yung last na uwi ko, ang driver na naman, yung nakasalamin.
Si ano nga, si isa ni
<laughs>
binigay niya. Yung message niya ba, ano ba yun?
Hindi.
Alas otso. Hindi ko, hindi ko maintindihan minsan yung mga message niya. Barok-barok minsan, parang ako lang din.
Ano daw, wag daw, dalhin daw yung I D.
O yun nga, yung alas otso doon sa sa message niya.
Oh, andyan na nga yung, sa, yung sasakyan.
Sa mga yaga na una.
Ah.
Mga yaga na. Kasi nga, di ba, uwi sila.
Mm.
Wala na, thank you na ang ano mo. Thank you na talaga yung ano mo.
Nagtsinelas ako.
Oh, okay lang yan.
Paakyat ako dyan. Na, na ano yung, yung paa ko ba? Ano ba yun? Na,
Katalisod?
hindi. Parang dito yung namamanhid.
Ah. Yun nga pag nakasapatos, masakit pati sa katawan. Mas maganda nga nakatsinelas. Hayaan mo na yan. Importante. Maganda ako.
Ano yan? Nagbibigay sila ng sanggap dito?
Oo, hindi ka pa binigyan ni Panjang? Sabihin mo, baka nakalimutan niya lang. Na Panjang, wala. Sabihin mo, wala pa akong janggap. Ako.
Kung wala nga yung binigay mo, wala na.
Nawala?
Hindi, yung binigay mo lang ang ginagamit ko hanggang ngayon.
Ah. Kaya nga, sabihan mo mamaya pag dumating.
Sabi niya, sino ka? Sabi, saan ka nakatira? Sabi ko sa P O, dito ako nagsasakay, hindi na ako sasakay.
Ay, ihatid ka na every morning ng ano, asawa mo.
Ipatid na lang ako. Kasi
Ano, kung wala namang trabaho yung asawa mo.
pag sasakay ako dun, puno.
Mm. Paano pag may work na yung asawa mo? Ah, magsasabi ka na lang ulit.
Pag winter na lang ako sasakay.
Nakalimutan ko yung ano ko ba, clip ko. May dala kaya akong isa dito.
Winter na lang ako sasakay.
Oo.
Pag, tsaka pag uwian.
Sabihan mo yung kisa mamaya pag, pag
Hindi ko ma-timing-timingan yung driver eh.
Ano mali yung lalamunan ko. Hindi ko, ah, nawala lahat sa bahay yung clip ko. Saan naman kaya napunta? Hindi ko mahanap. Dalawa yung mga clip ko.
Saan yung namamanhid yung ko dito?
Sa ano yan?
Ang tagal ko na.